Good morning mga idol, mga follower at sa mga construction worker. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Nandito po kami sa Angono mga idol. May isang project po kami dito, baklas kabit. Ngayon nag-aakit kami ng yero mga idol. Mga kasama ko. Kulay beige. Mga pansin yung mga idol, nag-aakit na kami ng yero. Ayan. Ito yung gagawin namin mga idol. Papakita ko po sa inyo para malaman nyo po kung paano namin na gagawin. At saka isa pa, papakita ko po sa inyo yung unang gumawa na kumbaga kung mapapansin nyo sa vlog at saka sa content ko ngayon, makikita nyo po na kung ano yung tama at mali sa ginawa ng bahay na to, yung apartment na to. Ngayon mapapansin nyo mga idol, ito ipapakita ko po sa inyo. Ayun ang mga idol, kulay brown ang yero nito mga idol. Ayan. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, ayan, tinambakan ng sealant. Hindi nga sealant mga idol, ano to? Bantawag nito yung parang epoxy na hindi ko alam kung ano yung ginawa nito mga idol. Ito kung mapapansin nyo mga idol, dinugtungan. Dinugtungan yung yero. Pero iba yung brand. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, iba yung brand. Iba rin yung brand nito. Kaya hindi nagmamatch. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, lahat ng dugtungan, kung mapapansin nyo, nilagyan ng sealant. Pero tumulo pa rin. Yan, yan, katulad nito mga idol, yan. Yan, tumulo pa rin yan. Tapos, nagsiruho, pero nagkamali ng siruho. Ayan, nilagyan ng bulkasil. Bulkasil pala to. Ayan, tumulo. Ngayon, ito mga idol, ito yung tinatawag natin sa babae na kapilyari. Kung mapapansin nyo mga idol, ang kapilyari, yan, dapat nasa ilalim yan. Lalaki yung ipapatong doon sa babae. Ito yung tinatawag natin sa babae mga idol, may labi kasi ito. Ayan. Pag may labi ang yero, ito yung babae. Ito yung tinatawag po natin na kapilyari. Ito yung binlog ko nung nakaraang buwan mga idol na nag-viral na bakit daw binaklas ko yung yero na inside gutter lang ang naging problema. Hindi nila alam na ito ang kapilyari, pag nasa ibabaw to at lalaki na sa ilalim, tutulo po ito. Ayan, nilagyan nila na silang, pero tumulo pa rin. Bakit kamo? Baliktad yung latag ng yero.
Ay, kung mapapansin yung mga idol, ito rin, oh, yan. Katulad niyan, walang sealant. Pag umagos yung galing sa taas, papasok po yun sa lalaki kasi nabaliktad po ang latag ng yero. Ito po yung tinatawag po natin na babae na may kanal. Ang tawag ng kanal nito mga idol ay capillary. Tandaan po natin mga idol, mga construction worker, capillary ang tawag nito. Kailangan ang capillary po nasa ilalim. Yun yung dadaganan ng baba ng lalaki. Okay. Ito mga idol yan. Lahat yan tulo, babaklasin po namin yan. Papalitan namin ng bagong bubong kulay beige. Yan. Ito mga idol, ayan. Katulad po nito mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan, tinambakan. Ayan, tinambakan ng sealant yan. Anang di malaman kung epoxy o ano yan. Tinambakan yan. Katulad po ng mga idol yan. Ito na, lumiad yung capillary. Lumiad na. Ito naman yung baba na dinugtong pero hindi magkabran yung yero. Ayan, makikita nyo mga idol. Ayan, walang ano. Hindi naka grinder ang wall flashing. Kaya lahat yan tagas dito sa mga naninirahan na apartment na to. Yan, mga katulad nyo mga idol, yan. Yan, wala sa ayos. Ngayon, ito naman yung inside gutter. Sinaraduhan. Dapat yan, hindi sinaraduhan yan. Mga idol, mga follower, iyan, dapat tagos yan. Indirect ang tawag nito. Pag may inside gutter at saka box gutter, open yan. Ano yan? Diretso po yan. Oh, ito mga idol, yan ang kinalabasan ng unang gumawa. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Tulo po lahat yan. Nagpuputukan lahat ng wire nila rito. Yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Tumutulo lahat po yan. Yan, yan, yan. Katulad niyan. Yan. Sinaraduhan. Dapat yan. Open yan. Indirect po tawag niyan. Kung mapapansin nyo mga idol. Yan. Lahat yan tulo. Kung mapapansin nyo, pumutok lahat ng mga wire po nila. Tsaka isa pa, yung malaki daw yung bill nila. Dahil ground na yung wire. Ito mapapansin nyo mga idol, ito walang counter. Yan, kaya ngayon kami, may counter na kami dito. Kaya ito, magagawa po namin na maayos to. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good, good morning po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ito na yun, yung stainless gutter. Inyakit po nila. Yan, ito mga idol. Kung nakikita nyo, hindi po tayo naninira sa mga iba nating manggagawa. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, dapat lang ikukontent ko yung mali para itatama natin yung maling gawa. Ito mapapansin nyo mga idol, yan.
Ayan. Lahat po yan, tumulo, pumasok ang tubig nito. Ayan. Kaya nag-PM sa opisina po ito na tumutulo yung apartment na to. Ngayon, kami nanalo sa bidding, kami gagawa ngayon. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, lahat ng kapilyari, baliktad ang latag. Papalitan po namin ng yero yan. Kasi, tingnan mo, dinugtungan pero hindi pares ang dinugtong. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayan, happy Tuesday sa inyo mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ito na yung trabaho namin ngayon, ngayong Martes. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan, nakita nyo po na ganyan po ginawa. Kaya nag-PM po sa opisina ng Perez Cruz Roofing Enterprises na kailangan magawa dahil kawawa yung mga nakatira, yung mga nangupahan. Ito kung mapapansin nyo mga idol, hindi naka-grind. Ayan. Ngayon, lalagyan po namin ng plain sheet yan. Para sigurado walang tagas ang pader niyan. Ayan, yung isang unit, yung isang unit at saka itong unit na gagawin po namin, wala nang tagas ito. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo. Thank you. God bless. Ayan.